Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa namadilim, ay alas otso hanggang alas onse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Pulang kulay at pulang mga lips ang iiwasan dahil magagawa kang mabigyan ng pagkatalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan magdadala sa iyo ng pagkatalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malalaki ang pisngi, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay yellow dahil magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo.
Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil pwede kang malasin kagad at para matalo. Virgo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay blue at magagawa mong maayos na makalaro para manalo sa mga oras mong positibo. Libra. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Kulay brown ang magdadala sa iyo ng kamalasan kaya dapat mong iwasan. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Iwasan mo ang player na laging malakas tumawa, siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan, at ang kulay pink ay dapat ding iwasan. Sagittarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, at sa player madaming kay abangan na salita pag nananalo dahil kukuhanan ka ng oras na buenas.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ang iwasan mo ay player na palakibo na masalita, kukuhanan ka ng oras mong swerte. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Ngayong araw ay magsuot ka ng damit na may kulay green, para mapahaba mo ang iyong swerte para manalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe bente na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue, at sa player mahilig magsalita ng kabastusan at mapagbiro, ng kaberdehan dahil kukuhanan ka ng mga oras na swerte.